Siyam na kooperatiba sa Cotabato City ang nabigyan ng pagkakataon na lumahok sa financing forum na idinaos ng tanggapan ni Member of Parliament Naguib Sinarimbo. Ang kwentong pagpapaunlad sa sektor ng negosyo mula kay Criza Chavez.
Nakipag-ugnayan sa tanggapan ni MP Attorney Naguib Sinarimbo ang 9 na local cooperative sa Cotabato City upang matulungan sa pagpapalakas ng kanilang mga negosyo. Sa pamamagitan ng inisyatiba, naiugnay ang mga kooperatiba sa Small Business Corporation, SB Corporation upang makapag-avail ng kanilang financing services at pautang na kapital. Ayon kay MP Sinarimbo, layunin ng mga programa na makipagtulungan sa mga kooperatiba at negosyong nagbibigay ng kabuhayan sa mga mamamayan, maging ito man ay commercial o non-profit na serbisyo. Bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ni MP Sinarimbo na iugnay ang mga organisasyong nakabase sa komunidad sa mga institusyong pampinansyal upang mapalawak ang kanilang operasyon, makalikha ng trabaho at makatulong sa paglago ng lokal na ekonomiya. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.